At kasing bongga niya, siyempre si Sarah Geronimo dahil sa Billboard Awards, di ba?
Geronimo. Yes, sa Bill Women in Music Awards, oo.
Kanina napanood na yun eh. Oo, di ba naganap na yun sa Amerika.
Oo.
Ah, sandali. So, um, ang bongga dahil sinaluduhan niya ang kanyang nanay na si Mami.
Yes.
Mami Divine Geronimo, di ba?
Divine Geronimo. Dun sa interview sa blue carpet, talagang minention niya yung mother niya since about Women's Month, di ba?
Oo. Mm. Ang bongga, no?
At masaya yung pagkakwento niya, so parang okay na sila siguro, no?
Sana,
Kasi di ba,
mm, kung hindi man sila okay, sana nga maging okay na okay na talaga sila. As in, A, okay.
yes, oo.
Oo, di ba?
Di ba? Para happy na ulit. Kasi,
Ikaw nga magsabi ng A, okay.
eh, okay.
Yeah, ang galing-galing.
Parang pa-kokey na, ah.
Isa pa nga. Isa pa nga.
<chuckles> Eh, okay.
Yeah.
Ayan, ang magulo pala yung buhok ko.
Oh, yeah. Alam mo, ya, na, paeramin ko tong video na to kasi mag-audition yata sila sa bago magbibida sa Kokey.
<laughs> <laughs>
Parang baka makuha ka sa A, okay. Okay.
<laughs> Di ba pwedeng Coke na lang?
Ayan. Di ba? Ganun. Ah? Coco? Ah.
<laughs> Ayan, may brand na naman.
<laughs> Ewan ko sa'yo. Ano?
Maloka si ano.
Ah, ano bang Coco?
Coke.
Ako? Ah, hindi ko narinig.
Oo.
Inulit-ulit mo. Yan, nag-plug-plug ka.
<laughs> Oo nga, ayaw ni Carl.
My God. Ayaw ng ano.